Yan, magdi-deliver na naman kami. Kasama ko si Kolokoy. Yan, oh. Anong araw ngayon?
Merkules.
Miyerkules. Baha. Sa ngayon, baha dito. Sa may simbahan. Dito sa Dagupan. Pero walang ulan. Kahapon lang ang ulan. Pero matatapos na rin yan. Ito pa yung part ng hindi pa pinataasan, ano?
Gano'n, no? Gumislay.
Gomez.
Yan. Gomez Street lay.
Oo.
Burgos na ito dito.
Oh, baha din dito sa Gomez Street.
Oh.
Ito, Burgos, no?
Burgos eh.
Oh. Ayan. Pero dyan sa banda dyan, mataas na.
Wala na, mataas na doon. Karsada na. Bago.
Oo, kalsada na. Bagong kalsada.
Tinatasan.
Yan.
Ito ngayon ang titirahin. Sunod.
Yan ang update dito sa Dagupan City, guys. Pagka na semento na lahat yan, napataas na, ay wala nang baha dito.
Ah, iba yan. Hindi. Brush.